Good morning. Anong oras ba ngayon? 8:51. 8:51. On the way to Tagaytay. Tagaytay. With three dwarf. Nilagyan. So far, wala pa naman. Hindi pa naman kami nakadaan ng checkpoint. Kapag nakadaan tayo ng checkpoint, uwi. Diba? Buti walang ano ng travel pass dito.
Ha? Wala.
Kasi sa Baguio, hindi ka pwedeng ano eh. Wow, gusto ko niyan, oh. Yung lutong mais.
Gusto mo? Pwede lang yan. Packing.
Para may ngat-ngatin tayo. Sa gilid na. Ayun, oh. Ayun, dito kay ate na lang.
Espasol. Hawilis.
We are in
Tagaytay.
Sir.
Sure. Bakit? Ano ginagawa niya? Oh.
Hello! Tagaytay. Hindi ko alam kung anong lugar to. Basta nasa ano kami, Tagaytay Max. Ano na yan eh. Ayan po yung view ng Tagaytay. Ayan po yung view niya. Ayan.
Ayan po yung Bulkang Taal.
Init.
Ayan.
Yan sa kanya. Alis yan, te.
Yan yung Bulkang Taal.
Alis na pa. Nasa te. Kasi ganyan to si Kuya, iba
Ayan mo yung asawa ko, oh. Selfie. <laughs>
Picture sa kuya.
Yung asawa ko nagsiselfie mag-isa.
Kamote ba? Duha. Sure na ha.
Okay ra ni mamaya. Mamaya na lang after kain. Ayan. Ayan siya.
Tayo, dalawa.
Dali.
Sandali lang. Kasi sobrang init ngayon.
Ayan po yung overview niya sa pinakataas. Ito na po yung itsura ng Bulkang Taal ngayon.
Sama mo ako, kasama mo ako.
Simula nung pumutok siya. Ayan. Tahimik na siya pero ano, meron siyang mga ashfall dun sa mismo. Siguro yun yung ano, time na pumutok. Ang daming ashfall niya. Ayan. Naligaw na kami. <laughs> Naligaw kami. Baka saan na kami maabot nito? Aabot kami ng Baguio. <laughs> Baguio ang aabutan.
Parang wala na yung tuyo eh. Wala na nga. Ayan na ba yan?
Akala namin kami lang yung naligaw. Meron din pala. Ligaw din sila.
Kani mga to naligaw din to eh.
<laughs> Ayan o mga yan. Ang dami yan hanggang doon sa dulo.
Tignan mo nga naman ang dami ng tubig.
<laughs> Feeling namin naliligaw din sila. Ayan.
Ito?
Ha?
Si Imelda?
Ay ata.
Oo.
Oo.
Kanta.
Mansion niya?
Baka mansion nila yan.
Oo, mansion yan ah.
Mansion nila ata to eh.
Mansion yan, mansion yan.
Oh, napunta na tayo sa mansion ni Marcos.
Tingnan mo yung dito lang bahay, oh. Dati is mayaman yun, ah.
Ayan o. Pwede tayo magpicture.
Abandoned mansion ng mga Marcos.
Ayan.
Ayun yun. Oo.
Dito sa ano, Tagaytay. Tagaytay pa ba to?
Ah, oo, Tagaytay.
Ata, no?
Oo. Ayun pala yun.
Natin sila abandoned mansion.
Oo na ah. Ayun yun. Siguro.
Ah.
Ah, dami lang kay fitness.
Sagingan na po. <laughs> Sagingan na.
<laughs> Dami namin nadaanan. Para na kaming umuwi ng probinsya.
Sagingan. May pinyahan pa sa taas.
As in.
Tingnan mo, oh, lahat ng nagpinya.
Puro gubat. Natakot na yung ano, natakot na kami baka naligaw na kami.
So dito sila. Yung mga Marcos, no? Hindi sulok na sulok pala sila ng Tagaytay.
Wow!
Grabe.
Pero sulok to eh.
Oo, sulok sulok.
Pero ang Ganda ng ano nito.
Asa man? Wait, asan dito? Left, right, right, left, left.
Dito.
Kaliwa.
Sabi ni Waze, kawila,
Kawila.
<laughs>
<laughs>
Parang yung ano ba? Yung ano, dalawa, dawala. <laughs>
Dawala. <laughs>
Shortcut. Yung bata.
Hirap akyat din.
Ah, oo.
Grabe, cute, grabe ah.
Ang hirap umakyat dyan. Pero kung maganda yung sasakyan mo, yung mga ano, ayan, oo, matatangkad, okay
Fortune eh, mas makaya yan.
Oo, Ford.
lang yon. Pero pag ganito lang na maliit lang yung sasakyan natin, hindi pwede.
Kaya ano din.
Ah, pwede naman, pero depende.
Pwede eh. Medyo mailap lang.
Kawawa lang yung sasakyan.
Hindi din yun eh. Pang ano, manggod yun. Kanang sabi
Sana kami ng Ayala Solenad.
<laughs> Eh, dami pa oh. Tingnan mo oh. <laughs>
Oo, oh, ang haba. Ang ganda ng Ayala dito.
Oo. Oh. Ay, ito yung dinaanan natin, Day.
Eh, gusto mo yan ba siya?
Ay, oo! Yung
Di
Gusto mo?
pumunta tayong ano, tubig.
ba, nalala mo, tayo ni Gail?
Meron na?
Hindi pa.
Ay, Tagaytay.
Gusto mo?
Hindi pa kami nakapasok.
Ah, ito SNR. Ah, oo.
SNR din no, member shopping.
Oh. Ito, meron din.
Ah, dito nga pala.
Malaki pala eh.
Doon, di ba? Dito, yung labas natin is ano, ganun pa rin, sweetheart.
Kaliwa.
Inikot-ikot ka lang talaga.
Membership sa shop. Laki ng ano, SNR.
Tayo sa ano lang.
Sobrang laki ng ano, SNR dito, no?
Oo, kasi mula dito yun. Tingnan mo yun.
Tuyo ulo po sila na.
Layo lang dito eh.
Nakalabas na kami, guys. <laughs> Kala namin ligaw na.
Tayo na ano, akyat-akyat siguro tayo, no?
Abot kami ng hating gabi mag-ikot-ikot doon sa ano.
Kuya Loloy pa to, saan gahapon?
<laughs>
<laughs> Mas ano din yun ang direction eh.
Mga pasaway.
Ano na naman tong nila? Ito is next.
Ayan. Ayan. Hagba. Tulog. Round. Matira, matibay. Matibay yung nasa gitna. <laughs> Yung nasa gitna yung matibay. Tulog. Ayan, lapit na kami, Maynila. Maynila na kami. Maynila na to si Tart, di ba?
Ah, lapit na.
Lapit na kami ng Maynila.
Daan ng Bicutan.
Napikutan.
I give you my heart.